Ano to? Championship na?
Championship.
Mm. Championship. Hubad versus naka ano.
Hubad versus nakahap hubad.
<clears throat> Magsalita ka dong.
Oh, magsalita ka dong. Anong sulti mo dong? Kaon? Kaon yun.
Lagyan mo salita dong. Parang basketball.
Ah. Oh, tinulak ni, ni, ni Yuli ang pawn. Tinakot ang bishop. Inatras ang bishop, inatras. Nilagay sa may knight.
Balik.
Tinulak na naman ang pawn. Magandang umatake sa uh, kaliwang panig ng chessboard.
Pinasa yung bola.
Dumidepensa naman ang itim sa queen side.
Oh, ginawang basketball to.
Tinulak ang pawn. Ayan, umatake na naman ang kabayo ni Yuli Boy.
You will <laughs> parang karera.
Oh, Yuli Boy and the move. Aldi nag-iisip. Tatlong minuto na lang. Oh, pinatras ang bishop. Naghahanap ngayon ng atake si Yuli Boy. Naghahanap ng atake.
<laughs>
Kailangan patayin ang bishop na yan.
Tingnan mo yung oras kung ilan pa.
O, matras ang kabayo ko. Ay, medyo na tatlong minuto na ang nakaraan.
<laughs>
Mga kaibigan, mga mahilig dyan sa chess, tingnan natin ang laban ni Aldi Boy versus Yuli Boy. Ayan, umatake na sa king side, pare. Ayan, dumipinsa naman sa king side ang puti. Ayan, sinipti ang king. Tumatake sa center ang puti. Dumipinsa naman ang kabayo sa knight three. <laughs> Ito ang matinding bakbakan, mga kapatid. Ayan na.
Ang oras.
Oh, umakyat na kabayo ang okyat.
Ilan na yung oras?
Ang oras, tatlong minuto na lang.
<laughs> Sampung minuto.
Hindi talaga.
Tatlong minuto na lang. Oops, nag-sacrifice pare. Brilliant si move pare.
Hindi talaga to.
Nag-sacrifice ang puti pare. Si Yuli Boy, si sacrifice boy. The sacrifice boy. Ayan na pare.
Parang tal ah.
Umatake lang, umatake na ang puti pare sa king side.
Umatake na.
Nanginginig na ang king ng itim.
<laughs>
Kailangan bihisan na ito.
Parang tal ba? Tal.
Sana.
Naguhubad na ang king ng itim, mga kababayan.
<laughs>
Nandito na ngayon.
Ilan na yung oras?
Yung oras, dalawang minuto na lang ang natira. Oh, dumipinsa na.
Para kanino?
Umatake ng puti sa fire ng bishop. Kailangan isipti ang ng itim ang kanyang hari. Ayan, tinulak na ang hari.
Unti-unting tumulak ang
Ang ano?
ang puti mga pare, unti-unting tumutulak, unti-unting dumipensa ang itim. Oh, inatake naman, umatake naman ang king, is attacking king mga kababayan. Ito na ang attacking king. Hindi nakita ni Aldi ang depensa. Dapat kinain ang knight na open six sa king. Hindi niya nakita.
Oo nga.
Pare, may blunder si pare. Hindi nakita ni Aldi.
Si parang Ulysses. Tayo na.
Uh, patay tayo dyan, Aldi.
Yeah!
Na-safety pa ngayon. Na-safety ngayon. Na-safety. Na-safety. Na-safety ang king ng itim. Ang ng puti. Ayan. Umatake ng itim.
Parang basketball.
Umatake ng itim.
Para tabla.
Tumawa ang itim.
Para tabla, para tabla.
Tumawa. Tumawa ang itim.
Oo.
Tumawa ang itim. Oh, muli nag-sacrifice ang itim. Muli nag-sacrifice. Brilliant move. Brilliant move. Mga kababayan. Ito ang brilliant move.
Anak ng ito.
Hindi natatakot ang puti. Hindi natitinag. Tumira ang puti. Kumain ang itim. Kumain ang itim. Ayaw nakapokus ang nakapokus ang itim. Ngayon, nagdepensa ang puti. Nataranta ang itim, mga kababayan. Nataranta ang itim.
Nataranta yung green. Alin yung green?
Nataranta ang itim. Hindi na makakilos. Isang minuto na lang. Isang minuto.
<laughs>
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Kumain, kumain.
Kala mo ah. Di marunong kumain, marunong din kumain yan.
Kala mo, ikaw lang ang kumain. Kumain ang itim.
Layo pa naman. Oo.
Kumain ang puti. Nag-counter attack ang puti, mga pare ko ito. Counter attack ang puti.
Ay, patay.
Counter attack.
Umit na!
Counter attack ang puti.
Di alis lang.
Counter attack. Hindi, hindi mo naman maalis. Mayroon pa tatakbuhan, mayroon pang tatakbuhan, mayroon pa tatakbuhan ang puti. Ang natira, isang minuto na lang ang natira.
<laughs> Basketball.
Eat all you can.
Eat all you can, si Aldi, eat all you can.
Kaya lang meat.
Meet all you can. Ito ang tinatawag na meet all you can.
Meet all you can.
Meet all you can, mga pare ko. Isang, isang, isang tulak pa. Isang tulak pa at nag-iisip si Aldi, nag-iisip. Nag-iisip, kalahating minuto, kalahating minuto.
<laughs>
Para sa nagbabadya, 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 kalahating
Ano? Kalahating minuto. Ano oras?
Vlog!
minuto.
Ayos yan, ayos yan, ayos yan.
Nagbabadya, kalahating minuto.
Oh.
Nag-isip-isip, isip-isip, kalahating minuto.
Ano kalahating minuto?
Kalahating kamay ang tinulak. Oh, tumingin.
Ay, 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 wala na, wala na.
Tumingin sa relo, tumingin, tumingin sa relo.
Wala na.
Umipit, umipit.
Umipit, umipit.
Release. Ano kaya ito?
Umipit.
Naku, pare, humandang nagdepensa ang puti ngayon. Pagka pagtulak ng itim, babalik sa depensa ang itim, ang puti.
Umipit na. Vlog.
Yung pa, yung pa, yung pa.
Vlog, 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 wag, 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 wag.
Isa na lang, isa na lang, isa na lang. Wag, wag kuya, wag, wag kuya, wag, wag kuya.
Wag, wag.
Wag, wag kuya, wag, wag kuya, wag, wag kuya, wag, wag kuya.
Mainit, mainit ang laban, mainit.
Wag, wag kuya, wag, wag kuya, wag, wag kuya.
Mainit ang laban.
Umatake ang itim, dumipensa ang puti. Umatake ang puti. Nag-iisip ang itim. Nag-isip, nag-isip, nag-isip ng masama, nag-isip ng masama sa pula, sa puti.
Sa puti, sa puti, sa pula. All.
Wag, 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 wag,
Tanggal ang mani.
Oh, hindi nakita ni Blandi ang mate, hindi nakita, hindi nakita mga kaibigan ng mate, hindi nakita.
wag. Ganun ba?
Hindi nakita ni Aldi ang mate, ang uh, ngayon, sa panahon na ng puti para mag-counter attack.
Nag-sacrifice ulit.
Ang natira, ang natira, isang minuto kay Elboy, kalahating minuto kay Aldi Boy.
Wag, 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 wag na.
Ngayon si Aldi naghihirap, naghirap, naghirap, naghihirap, naghirap, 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 naghirap.
Eight, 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 all you can eat, all you can eat, all you can.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Eight, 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 all you can eat, all you can.
Hinawakan, hinawakan, nahawakan na, hawakan na, hawakan na, nahawakan na. Ngayon,
Hirap, gulo ka eh.
tumawa si Aldi dahil nakaligtas. Tumawa. Tumawa si Aldi dahil nakaligtas. Diyan. Nako, malaking blunder.
Wow!
Binigay na ang queen.
Malaking bigay.
Malaking blunder, malaking blunder. Sorry.
Bakit ano ba yan?
Sorry, Blandi. Sorry, Blandi. Sorry.
Dito ako sa ano,
Sorry.
Daming blunder. Ang daming blunder. What a miss. What a miss.
<laughs>
Miss, a miss. Oh my goodness.
Ah, amazing.
Oh, is another Chica Big.
<laughs> Amazing.
Another Chica Big. Another Chica Big. Another Chica Big. Is amazing uh, attack by the Grandmaster of uh, the century.
Amazing. Ah, check, check, check.
Yung oras baka ano.
Oh, nag-sacrifice, nag-sacrifice si Aldi, bagsak na si Aldi, bagsak na si Aldi, bagsak na si Aldi. Mabuhay si Aldi.
Easy, easy.
Yun na.